Mga kalakay, kumusta ulit? Nandito na naman tayo sa tabing dagat. Ito nga pala yung mga ginagawa namin na kasalukuyan. Sobrang uh, busy. Maraming mga kubo tsaka mga umbrella, mga kinakabit natin. Tapos sa uh, umaga eh, ang trabaho natin dito, tagawalis. Tagawalis, tagapatas ng buhangin. Tapos pagdating naman, pag natapos na yung trabaho ng paglilinis, ito naman ang ating ina-assemble, nire-repair. Kaya wala nang time si Lakay na maglibang-libang sa sarili. Ito na lang, ang ano natin pagkatapos ng trabaho, ito ang ginagawa natin. Papunta sa dagat at tayo'y magmuni-muni. Mahirap pala ang trabaho dito sa Europe. Kala ko man maganda. All around din palang trabaho dito. Nakakapagod pero okay lang mga kalakay. Nandito tayo sa tabing dagat muli. Ayan. Palubog na yung ano, yung uh, araw. Pagdating kasi ng alas singko ng hapon, eh tapos na ang trabaho natin. Ito yung hat, ano. Dito lang tayo kasalukuyan. Masakit na nga yung balikat eh. May tama na yung balikat tapos hirap yung buhat. Buhatan ng nahirap, doon ako nahirapan sa buhatan. Mayroon ng pilay yung balikat ko.
Pero ang kagandahan lang dito mga kalakay, kahit na magtrabaho ka ng maghapon dito sa arawan, malamig pa rin. Hindi naman, hindi man yung kalamigan katulad ng dati, pero mas uh, mainit sa Dubai. Eh, nakalimutan ko pa naman nagbibili ng uh, sombrero at saka mga ano, long sleeve. Ito yung palibot ng ating mga ano mga kalakay. Yan yung mga bilya. Ito yung mga bilya naman na ginagawa. Kaso ang problema dito, malayo ang ano, malayo ang mga palengke. Kung wala kang sasakyan, wala. Kaya nagtsatsaga lang sa pasta at saka patatas na pinirito. Araw-araw, tinapay. Yun lang ang lagi natin kinakain dito. Itlog sa umaga. Tapos ito naman yung mga ano natin. Yan, yung ating amo, hindi na natin, hindi na tayo pinapakialaman. Mahirap talaga mag-adjust dito sa ang problema eh, hindi na, hindi tayo marunong sa kanilang salita. Ah, maraming pag-a-adjust pa ang kailangan, mga kalakay.
Mga kubo natin, marami pa. Isang daan ito. Ilan pa rin yung ano, yung kasi naghuhukay pa. Ay sa mga kalakay, dito lang muna tayo. Maraming salamat.